Bibigyan daw ng panahon ng United Nationalist Alliance si Senador Koko Pimentel para makapag-isip kaugnay sa posibleng pagsasama nila sa senatorial lineup ni dating Senador Juan Miguel Zubiri. Nauna nang tumutol si Pimentel sa pagkakabilang ni Zubiri sa senatorial lineup ng UNA. May ulat on the spot si Jam Sisante. Jam?
Yes, Rafi, umaasa pa rin daw si Vice President Jejomar Binay na hindi aalis sa United Nationalist Alliance o UNA si Senador Koko Pimentel sa kabila ng pagtutol nito sa pagkakasama kay dating Senador Juan Miguel Zubiri sa UNA senatorial slate. Sabi ni Binay, hihintayin niyang makapagdesisyon si Pimentel at bibigyan ng panahon tulad ng hinihingi nito. Nang tanungin naman sa reaksyon niya sa sinabi ni dating Senador Nene Pimentel na mas pinahahalagahan ng UNA ang pera kaysa prinsipyo na ipasok nila sa kanilang senatorial slate si Zubiri, sabi ni Binay, malaya ang nakatatandang Pimentel na magbigay ng pahayag dahil isa itong demokratikong lipunan. Sabi ni Binay na nanatiling maganda ang relasyon niya sa mga Pimentel na nagsimula pa noong panahon ng martial law. Huli raw niya nakita si Senador Koko sa Van de Noor sa Malacanang noong Martes, pero wala naman daw silang naseryosong napag-usapan. Paliwanag niya, kasama si Zubiri sa UNA senatorial slate dahil napagkasunduan ng koalisyon na tatanggapin nila ang i-nominate ng founding members ng dalawang partido at nominado daw ni Erap na pinuno ng KMP si Zubiri. Nang tanungin si Binay kung susuportahan pa rin niya si Pimentel kahit tumakbo ito bilang independent candidate, sabi ni Binay, ayaw niya muna itong isipin dahil umaasa siyang maaayos ang sitwasyon. Rafi?
Maraming salamat, Jam Sisante.